Ah, dapat ang gawin niya ay siya ay mag- mag- mag-submit to the power of the court and the judicial system.
Mm. Mhm.
Ah, otherwise hindi ba ironic 'yun kung wala siyang trust sa ating judicial system, pwedeng gamitin 'yan pwedeng gamitin 'yan na argumento ng International Criminal Court para magkaroon ng jurisdiction kay Duterte.
Mm, saan ka pa? Mm. Mm. Ah, ay, oo, oo.
O
O hindi pala sa kanyang kaalyado, hindi pala nagwo-work sa inyo yung judici- judicial system, oh, eh, di kami ngayon may may jurisdiction sa'yo.
Mm. Mm. Mm.
So hindi niya alam nakakasa- nakakasama pa doon sa kaso ni Pangulong Duterte sa I C C. Kasi lalong pinapalakas ngayon ang argumento na wala tayong rule of law, 'pag ganyan.
Mm. Mm.
Oo.
Kung mismo si Pastor Quiboloy nagsasabi na wala wala niyang pwedeng pagkatiwalaan ang korte natin. But but it's really interesting because he said contradictory things.
Mm.
He said na hindi siya pahuhuli ng buhay, pero ngayon sabi niya, ah, sa korte lang ng Pilipino, eh, ano ba ang korte na nag-issue ng warrant of arrest sa kanya, hindi ba korte ng Pilipino 'yun?
'Yun nga, eh. Oo, Pilipino.
Mhm, mhm.